Ang video profile po natin ngayong araw ng Biyernes ay walang iba kundi si Madam Mayan. Ito po ang kanyang mga gulay. Meron po siyang labong, puso, luya, gabi. Tatlo po klase yung gabi niya. May malalaki, may maliliit. Meron din po siyang mani, papaya. Yan po.
Yes.
Tanungin po natin si Madam Mayan.
Kanina.
Good morning, Ate Mayan, kumaganda. Ate Mayan, magkano lang po ako? Magtatanong lang po tayo ng price. Asking price, yan. Ate Mayan, magkano po itong labong mong maganda?
Okay. fifteen po.
fifteen. Saan po ba galing ito?
Ah, sa Gabaldon po, Laon.
Gabaldon, yan. Eh, yung ano po natin, okra.
Okra po natin, thirty po natuloy ngayon.
thirty na tuloy. Aba, may money ka rin ah.
Opo, mane, ayan, marami pa po, mane.
Ito. Ayun, magkano ba ang kilo ng money ngayon?
sixty-five lang po.
Oh, sixty-five. At meron din po siyang papaya. Ayun pa pala yung mga mani niya. Ito papaya, magkano?
Papaya po, sampu lang.
ten piso per kilo, bali one hundred per bundle. Eh, yung puso po natin, natinda.
Ah, eighteen po natuloy.
Ano to, yung, ah, sa bato, no?
Opo.
eighteen, one eighty per bundle. Sa ano po natin, luya?
Luya po, twenty-five lang.
twenty-five. Ate Mayan, may nakita ako dito, yung ano natin, yung gabi, yung malalaki mahaba.
fifteen lang po yung gabi natin dito.
Ano bang gabi yan? Ah, galyang, yung mahaba, fifteen.
Galyang po.
Eh, yung maitim dito,
Sabi, hindi na.
Yung medium po,
seventy na lang sa maaga, sixty ang
medium, twenty-five.
twenty-five.
Eh, yung small,
twenty po.
twenty. Yan. Ayan po.
Safe, ala ka ba pantay yun?
Ate Mayan, ilang taon ka na bang sakadora dito sa ating baksakan?
Lima pa lang po.
Limang taon pa lang. Eh, okay naman, okay naman pagiging sakadora.
Opo. Okay naman po, masaya.
Masaya, maraming mga kaibigan, maraming mga kagulay.
Opo. Opo, kagulay na mababait.
Yung mga, yung mga kagulay mo ba sa mga probinsya?
Natividad, papaya, Laor, Gabaldon, Bongabong.
Yeah. Kaya. Ang dami, ano? Basta araw-araw may, may dating kang gulay.
Meron po araw-araw.
Yan. Maraming salamat. Anong barangay kaya, Ate Mayan?
Ah, Barangay Mabini Extension po. Kayo.
Mabini Extension. Mabini Extension. Wala ka bang shoutout?
Opo.
Ngumiti ka naman, tanggalin mo naman yung face mask
Ah?
Shoutout.
mo.
Shoutout sa mga kagulay mo.
Ah, yung mga kagulay ko dyan. O, dalian nyo na magtanim.
Oh.
Kumaway-kaway ka man lang, tanggalin mo.
<laughs> Pinapatanggal, pinapa-face reveal si Ate Mayan.
<laughs>
Maraming salamat, Ate Mayan.
Okay po, salamat.
Okay. Isang magandang araw po sa ating lahat, mga ka-farmers, mga kapalengke. Welcome again sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng lungsod ng Cabanatuan City. Ngayon po ay isang magandang araw po ngayon. Medyo hindi siya mainit, hindi siya umuulan. Araw po ng Biyernes.
August eleven. Samahan niyo po uli ako mag-update ng mga asking price. Take note po, asking price ng mga kaibigan natin kasamahang Sakadora, Sakadoro sa kanilang mga kalakal na gulay. Dito po sa pinakamalaking baksakan ng mga sariwang gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang lungsod ng Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po mag-update at bago po yan, kung bago pa lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke, i-subscribe niyo na po kung gusto niyo lang pong maging updated sa mga presyo araw-araw na ating mga sariwang gulay na dumadating dito sa ating pinakamalaking baksakan ng mga gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija. I-subscribe niyo na po. Pwede rin po natin i-like o i-share ang ating video. Tara let's, samahan niyo na po mag-update. Dito po kay Harold meron ano, ah, kaganda ng patolang palikpik. Sir Harold, magkano yung patolang palikpik natin ngayon asking price? forty. Kagaganda oh. Kagaganda ng kanyang patola.
Ay, ay, nagtatanong.
Itong upo. Magkano yung upo natin ngayon dito?
Ngayon po, twenty-five ang naging presyo namin.
Oh, asking price. Oh, twenty-five yung balag.
At bigla po, oh, bigla pong bumaba eh.
Bumaba, ano? Bumaba, oh. Kahapon ay nasa forty yata, no?
Ah, kahapon po eh, thirty.
Oh. Oh, yun, oh.
thirty-two.
Oh, yun. Ngayon, ngayon magkano na?
Tanghali po, biglang nag-twenty.
twenty-five na. Yan, okay. Salamat. Sir Harold, ano bang ano to? Ano bang sitaw to?
Sitaw, ayan.
Ano yan?
Sitaw na megastar ata yun eh.
Um, magkano yan asking price?
Eh, ang asking dyan, fifty-five.
fifty-five, yan. Kapopogi ng sakador dito. Ito, may bonito tayo dito. Ay, Alvin, ito may, may bonito ka pa. Ang pala, magkano yung bonito mo?
Ngayon po ang bonito, isang libo.
Isang libo yung ano, bonito natin.
Po na ganun din.
Oh. Yan, okay. Salamat, Sir Alvin, napogi. Ere, may ano tayo, pepinong bakla. Tanungin natin yung magagandang sakador dito. Magkano yung pipino natin bakla ngayon? Ay, bumaba din. trese, dose ang asking price. Eh, yung ganyan, ano ba ang palaya to?
Ayan, isang libo.
Ay, ano nga ang palaya to?
One, yung Galaxy.
Gal- Eh, tumaas ang palaya ngayon, no?
Baba,
Bumaba ba? San libo, bali one hundred per kilo, no? Galaxy. Yan. Salamat, mga kaibigan kong sakadorang magaganda. Ah. Dito, yung siling panigang natin, as usual, at dalawang libo pa rin, two hundred per kilo. Yan. Yung siling sultan naman natin, sandaan per kilo, one thousand per bundle.
Ito kay Sir Eric, oh. Ang dami niyang okra, magaganda yung okra. Oh, kagaganda. Sir Eric, magkano yung okra natin asking price?
thirty-five po hinihingi.
thirty-five ang hinihingi niya.
Yes po, yes po.
Eh, yung sa papaya?
Papaya po, fifty po.
fifteen. Ayan. <laughs> Ito sa, <laughs> ayan.
Shout out sa mga alaga.
Eh, sa panigang.
Panigang, yung malalaki po, two three hinihingi natin. Yung maliliit po, dalawang libo.
Ah, two, three. Ayan, napakamahal na pala ng, ng ano ngayon, ha. Eh, ano bang talong yun?
Mucho po.
Magkano yung mucho ngayon?
Ang mucho po hinihingi, seventy.
seventy. Ito, anong sitaw to?
Ah, ano po yan? Mega, mega star.
Magkano po asking?
Ang asking po niyan is one hundred.
one hundred. Yan. Dito po yan sa pwesto po ni Madam Christie and Sir Henry. Anak niya po itong tinatanongan natin. Ere, may mais na dilaw dito. Amin, kanino yung mais na dilaw ito? Ayan. Magkano ngayon yung mais na dilaw natin, asking price?
Busy ata.
Oh, fifteen. fifteen ang asking price. Dilaw po ito ha, dilaw. Dito po tayo sa pwesto ni Ate Bel. Si Ate Bel po yung nagtatanong ng number ni Ate Abel. Panoodin niyo po yung episode natin ng July twenty-five. Siya po yung profile video natin doon. Makikita niyo po yung kanyang telephone number doon. Yan. Meron po siya ngayong Sophia. Tanong natin magkano ang kanyang Sophia. Gagaganda. Andi dito po ngayon, kasama natin yung isang big buyer po ng ano, ng ating baksakan, si Madam. Ayan po. Meron din po siyang siling pan- talbos. Ayan. Ate Abel, magkano yung siling talbos ngayon asking?
Asking ko po eighty, medyo maliit ang dahon eh.
eighty, oo. eighty ano? eighty, maliit ang dahon yan. Mas, mas maganda nga yan, maliliit ang dahon eh. Eh, yung Sophia mo, magkano?
Sabi po, thirty din po ang hinihingi.
O, thirty ang asking price. Tandaan niyo po ha, ang lahat ng presyo na tinatanong natin ay puro asking price. Yan, asking price. Ayan o, ang daming mga pipinong puti. Pipinong puti, pati sigarilyas po, ayan o.
Bago na ako umikot eh.
Kaibigan, magkano yung asking mo ng sigarilyas ngayon?
Ah, ninety na po natuloy.
Oh, ninety na natuloy. Eh, yung pipinong puti mo, magkano tuloy yun?
Meron pa ako puti.
Ayan, ano yun?
Di akin yung kinakot na lang.
Ay, nakot. Okay. Dito po tayo sa nag-iisang magandang uh, tindera dito sa hanay na ito. <laughs> Good morning, madam. Madam, magkano na po yung kalama ah, kalamansi, yung kamatis natin ng asking price?
Pangit po yan eh. Eh, ano lang yan? Slip yan eh, Kuya Dante.
Uh, uh, pag pangit, magkano?
fifty, ganun.
Eh, yung pag maganda, ayan, ito, pang, pangit ba yan?
sixty-five.
Kaganda na nga, eh, fifty yan.
Pangit yan.
Pag maganda, ito, sixty-five. Yan o. Eh, magkano yung money natin ngayon?
one eight po, isang tao.
one eight. Ilang kilo ba isang sako?
twenty-eight.
twenty-eight. Pag isang kilo, magkano?
sixty-six. Aya pa siya, nahiya pa siya ang tumingin sa camera. Shy daw siya. Eh, yung sampalok natin ngayon.
seven hundred.
Maninipis ano? Ay, seven hundred, bumaba na. Ano, saan galing ba itong sampalok?
Pangasinan.
Noong nakaraan, eh, nasa libo mahigit, di ba? O, yan. Salamat po, madam. Pwede naman bumili ng per kilo dito, ano? Pag seventy, yan. Makabili nga mamaya ng isang kilo at kalahati, yan. Salamat, madam. Yan. Kay Madam B po tayo. Madam B, magkano yung puso mo na tinda? Hindi yung puso mo, yung ano, yan. Sa, sa baba yan?
Opo, two hundred.
two hundred per bundle, bali twenty per kilo. Eh, yung santol?
one fifty.
one fifty, bali fifteen pesos per kilo. Eh, itong na, napakaganda mong ano, luya, magkano?
Abi, may puso na. Kuya, may forty, may thirty.
forty, thirty. Sabi niya, may puso na raw siya. Sabi niya sa mamimili, ay talaga naman may puso siya.
Oh, yun naman budol sa akin. Pumunta na ito, marami akong puso.
Uh, <laughs> ayan. Puso ba yung nabudol?
Bigyan ko na lang siya, hindi niya na ako bubugasan.
Puso ba yung nabudol sa'yo noon? Puso? Uh, ayan, gulay bagyo pala.
Hindi, bata, gulay bagyo.
Dito merong magandang sinibuyas. Magandang sinibuyas um, sa magandang nagtitinda o sa sakadora. Ay, good morning, Madam Ella. Madam Ella, magkano po yung sinibuyas niyo po?
Ah, medium lang po yan, three hundred.
three hundred. Ito ang sinisultay mo po.
Yeah, one thirty.
one thirty. Maraming salamat po, Madam Elang maganda. Yan, medyo seryoso ang ating boss ngayon. Kaya hindi natin mapapangiti, mapapatawa ngayon.
Medyo busy, konti lang, konti
Busy, busy. Puyat pa, puyat pa yata kagabi.
Behave pa, behave.
Big pa, yan. Saka puyat yata kagabi, ano?
Opo, galing biyahe.
Kasi bumibiyahe ito eh. Ayun ang hirap po minsan sa mga sakadora. Biyahe na, tapos tinda pa.
Tinda pa.
Yun. Kaya nangangayayat na po siya. Yan, nag-gising na po yung katawan.
Kaya bigla.
Oh. Pag quality o good na Taiwan Sea, dito lang po yan kay Madam Ka- Kayla. Madam Kayla, magkano yung malaki nating Taiwan Sea ngayon? Ha? five eighty. Yung ganitong kaliliit, medium. thirty. Taiwan Sea po ito ha. Kaganda po ng kanyang kamote.
Eh, may na-order sa akin isang daan tan.
So, may papaya po tayo. Ang dami papaya dito. Sir Reynaldo, magkano na po yung papaya natin ngayon? Asking price? one forty? fourteen per kilo. Saan ba galing papaya? Marami ka laging papaya. Ha? Baler? Oh, baler pala. Okay. Salamat. Dito po ulit tayo sa isang best friend kong magandang sakadora na masipag pa. Siya lang po yung may tinda dito ng alugbati.
Masipag pa.
Magkano ba yung alugbati natin ngayon?
forty-five po, bossing.
forty-five. Ay, tumaas na siya. Ano?
Opo.
forty-five dati, nasa forty, thirty yan, oh.
Dati forty, thirty.
Ngayon forty-five na. Sa ano yan eh, sa sinigang ba hinalo?
Sa sinigang, sa pakbet.
Oh. Ano yan, parang bang talbos ng kamote yan, ganun?
Mas masarap pa po sa talbos ng kamote.
Okay, kagaling naman ng ano natin. <laughs> Mag, mag-advertise. Ayan yung okra mo, magkano ngayon?
Ang okra po, ang tawad lang po ay thirty. Oh my God.
thirty, yan. Eh, itong ano mo, itong sigarilyas mo dito.
Sigarilyas, ang tawad po dyan, isang daan.
Sandaan. Bilib naman ako sa bata na yun, mag- marunong na mag <laughs> humawak ng cellphone, naglalaro na, oh.
Isang taon pa lang, nagsasel.
Ay, mga bata ngayon, ha, ganyan talaga.
Wala, mag-okra ka, maliliit lang okra ko ya.
Okay, salamat. Ayan, oh, may miracle. Miracle Boston, oh. Ay, ano yan? Ha? Miracle to. Oh, magkano yung asking price ng miracle natin ngayon? twenty-five, yan, oh. Miracle twenty-five. Siyempre, of course, ang singkamas natin, thirty per kilo pa rin from Zambales. Yung maganda natin magsisingkamas kasi puti ng kanyang singkamas. thirty po per kilo ang ating singkamas. Dito, tanong natin itong labong. Magkano na po yung labong natin ngayon? O, one seventy, bali seventeen per kilo. Dahil ten kilo siya, one seventy. Ano nga ito? Anong kamote? Ay, ito yung dilaw. Magkano po yung dilaw natin ngayon? Asking price. fifty-five yung big. Yan. Yung small po,
thirty-five po, saka forty-five yung medium.
thirty. Okay. fifty-five yung big, tapos thirty-five yung medium. Okay. Ah, forty-five. Oh, salamat po. Sa nagtatanong po ng mga number ng Sakadora, no, yung mga nakaraan po nating mga video, may great, uh, siguro nasa twenty-four, twenty-five na po sila mga Sakadora natin na na-profile video. Nakakabit po doon yung mga nilagay ko po yung mga telephone number nila sa kanilang mga signage. Sa umpisa po, makikita niyo po yung karatula nila. Ando doon na rin po sa karatula yung telephone number. Kaya kung gusto niyo pong um, uh, kontakin yung mga ano natin dito sa Sakadora, tawagan niyo lang po sila. Kayo na po ang bahala sa pagtawag. Salamat po. Ayan po kay Madam Malo, ang daming bumibili. Oh. Dito po, may kalamansi tayo. Madam Jack, magkano po yung kalamansi natin ngayon, asking price?
Ah, seven hundred po asking.
seven hundred, bali thirty kilos to, no? Yan, seven hundred po. Good na good po itong kalamansi nito. Itong ano mo, bonito mo.
ninety po natuloy.
ninety na tuloy, yan. Yan, ninety. Eh, yung okra mo?
Ay, mababa lang po yan. twenty-five po
twenty-five, yan o. Ito po, isa pong vlogger din itong kinukuha natin. Kaya, yan, sanay po magsasagot po yan. Wala po yung isang, ayun, eh, tahimik, tahimik yung ano niya yan, yung penya doon. Oo.
Best friend ko eh.
Oh, salamat.
Ayun o, busy-busy nga. Gapang na upo pala to.
Gapang yan.
Ah, balag. Magkano yung balag mo?
Ayan po, thirty.
Ayan ang kaibigan po ni Ma'am Jackie. Ayan. thirty. Ganda. Ayan, dito, talong na bilog kay Madam Lorna. And Ma'am Lorna, magkano yung talong na bilog natin ngayon?
ninety po.
ninety. Oh. Bali, nine hundred per bundle. Ay, ang ganda ng kalabasa. Anong kalabasa to? Ay, ang palaya pala.
Kalabasa ang pala.
Nama, namamali ako talaga. Ang palaya, magkano to ang palaya? Mister niya ba to?
Up.
Magkano nga yan asking price?
One, two.
Pa, one two, yan.
One, two, as.
one hundred twenty. Talaga malang, ano ngayon, ang palaya. Ay, anong ano to, talong?
Mucho, kuya.
Magkano yung mucho mo ngayon?
Mu- Nine, ninety rin po eh.
ninety. Yan. Eh, yung siling Taiwan natin ngayon, magkano?
Two, three po.
two, three, yan. Salamat. Minsan po, bukas po, gagawin po natin siyang profile video. Yan, may pipino puti rin po siya, twenty-five po. <clears throat> Ere po, lagihay na kalamansi. Madam, magkano yung lagihay na kalamansi natin ngayon? Ah, murang-mura po. two hundred lang po yung lagihay. Mahilig po sa juice dyan, lalo na po sa restaurant, yan pong ginagamit. Po tayo kay Madam Jenny. Hala, natabunan na po yata si Ma'am Jenny ng ano, ng mga sibuyas niya. Napakadaming sibuyas po. Good na good po ang kanyang mga sibuyas. Quality. Yan ang tinatawag na good and quality. Yan po si Madam Jenny. Good morning, Ma'am.
Good morning po.
Good morning, Ma'am Jenny. Ma'am Jenny, magkano na po yung ganito natin sibuyas na ganito kalaki?
Bigay ko na lang po dyan, nine hundred.
Oh, ito ah, ten kilo sibuyas na puti, nine hundred. Medyo medium ang size, ano? Eh, yung big natin,
Sa big po, eight fifty.
eight hundred fifty, yan. Tanong natin yung magaganda niyang sibuyas na pula.
one to po yan, sagat.
one two po to, yan. Saan galing po ba yung sibuyas mo? Napakadami. Bongabon po ba ito?
Opo, galing ng Bongabon, Palayan.
Yan. Mamaya lang po, mamaya lang. Ubos na, ubos na to. Yan. Ay, good morning po, madam. Nakaistorbo tayo. Yan, okay, okay.
Good morning po.
Okay, good morning. Salamat, Ma'am Jen. Ate Peli ko maganda. Magkano ngayon yung ano natin? Luya mo maganda.
thirty-five po.
thirty-five. Ay, may napuna yata ako sa iyo ngayon. Maaga ka ata ngayon. Himala.
Tanghali nga. Ang, ang, ano, ang biyahe namin sa Gabaldon, Bagting hanggang dito, halos inaabot na, opo, halos inaabot ng, ngayon, two hours kami ngayon.
Isang himala. Oh. Ay, galing ka pa ba doon? Ayan. Doon ba galing ito mga ano mo?
Kami sa, ano, umikot kami sa, pangalan nito, dito sa may, oh, kasi kung uh, sa Lourdes, tatlong oras.
Sa irigasyon, yun, oh. Oh, okay. Araw-araw, ganun ang ruta mo.
Araw-araw po, ganun po palagi.
Yan. Pero napuna ko, maaga ka ngayon. Sa totoo lang. Ayan, okay. Salamat.
Kaya na sana kung mas maaga pa eh.
Oh, salamat.
Hirap.
Dito naman po yung Suprema. Ngayon lang po natin matatanong to. Si Brother Jun po. Kagaganda po ng kalabasa niya. Sir Jun, Brother Jun, magkano ngayon yung Suprema natin? Alam ko medyo tumaas ngayon to eh. twenty. Yan, naggumanda na po dati. Nagsimula sa ten, twelve, fourteen, sixteen. Ngayon, twenty na po. Yan o. Pag kailangan niyo po quality quality at good na kalabasa, kay Brother Jun lang po yan. Salamat! Ay, idol, baka may shoutout ka. Ayan, shoutout.
Shoutout po.
Eh, magkano ba yung bonito mo ngayon?
Tandaan po.
Sandaan. Oh, yan. Eto, masigla yata yung boss natin ngayon. Oh. Ayan, sumasayaw po. Ganun sana. <laughs> Oh. Oh, okra, okra mo, twenty-five. Oh, twenty-five. Dito po kay Ate Bunso, mga pipino. Kagaganda ng pipinong puti, oh. Ayan po, twenty per kilo, two hundred per bundle. Oh, ang palayang uh, mistisa, nag-alis na si Ate Bunso ng sandaan, oh. Dito po tayo sa bawang na super white at kanso. Good morning, madam.
Morning.
Yan, ah. Madam, magkano na po yung super white mo?
six eighty po.
six eighty. Eh, yung kanso natin?
six thirty.
six thirty. Ilang kilo po yan?
six point five lang.
six point five po ang kilo. Ayan po, six eighty sa six thirty. Maraming salamat po, madam. Maganda. Ay, gumagawa ng ventilador. Pag gusto niyo magpagawa ng ventilador, dito lang pala. Meron din paggawa ng ventilador. Ayan o, ang daming dumating na pechay ni Madam Che. Takpan para hindi minsan. Wala tayong mustasa ngayon?
Mamaya, maya ba?
Ayan, puro pechay. Mamaya yung mustasa niya. Madam Che, magkano yung pechay natin ngayon?
ninety-five.
Yan, <laughs> nine fifty. Eh, yung mustasa natin.
Baka one thousand yan, mamaya.
Uh, ah, mas mataas yung ano, mustasa, no. Yan o, pumapayat na po si Madam Che natin. Nag-sleep na at sumay-sexy at masaya ngayon. Uh, ay, toto, toto, toyo, Madam Che. Sinungaling ba ito? Totoo naman ah. Sexy na kitang-kita naman, di ba? Oh. No comment ba? <laughs> Dito kay Madam Maris, may puti. Madam Maris, magkano yung mais mong puti?
Eh, sabi ko po yung three five eh.
three five. Salamat. Asking five. three five niya po ang asking price niya. Dito tayo kay Ate niya. Meron siyang pechay. May, may mustasa din ata. Tanong natin magkano ang presyo.
Ate Ine, magkano ngayon yung pechay? Yan.
Kaya, sixty siya.
Yeah. Ate Ine, magkano yung pechay mo ngayon?
Ano po, ito po, may eighty, may sesenta, may ninety, may isang libo.
eighty, oh, eighty. Ayun. Mahal talaga ang pechay ngayon. Oh. Yung maganda-maganda siguro isang libo.
Opo, yung mamaya pa kanya
Ayun. Ay, ay yung mustasa.
Mustasa po, ganun din, ninety.
Oh, ninety. Oh, ninety. Naglalaro po sa isang libo, ninety. O nine hundred yung pechay mustasa natin. Salamat. Wala po tayong makitang mga ibang gulay bagyo dito, kundi dito lang po kay Ma'am Gladys. Ayan po. Ma'am Glad, magkano uli yung ano mo, yung repolyo natin ngayon?
six hundred.
six hundred per bundle, sixty per kilo. Eh yung ano mo, sayote?
five hundred.
five hundred, bali fifty per kilo. Eh yung ano natin, carrots, one two.
one two.
Bali one hundred twenty. Patatas,
Hello pala. eight hundred.
eight hundred. Ito ang ano natin, pechay bagyo.
six hundred.
six hundred, bali sixty per kilo. Eh yung beans natin,
Beans, one four, isang bundle. one forty.
one forty, bali one forty, ano. Ito lemon mo, one hundred.
one hundred.
Magkano yung broccoli mo per kilo?
two hundred.
Sa ano natin, sa cauliflower.
fifty.
Sa celery natin, two fifty.
two fifty.
Dix. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update natin ngayong araw po ng Biyernes, August eleven. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. At ganun din po, don't forget to subscribe my YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para updated po tayo sa lahat ng bagong presyo ng mga gulay dito. Maraming salamat po sa panonood. Thank you po uli. God bless us all. See you again tomorrow. Bye-bye!